Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin kung ano ba talagang ibig sabihin ng free range. At may mga breed ng manok, no, na tinatawag na mga free range type. Ito, at kasama itong Nativechicken at itong mga Rhodeislandred. Yang mga yan ay free range type. Pero siyempre sa akin kasi naka-confine. Yung mga yan ay may housing sila, may bahay sila, pero sila ay pwedeng pagalain within the day. So, ibig sabihin ng free range, gala-gala lang sila. Pero kung sinabi mong free range, hindi dapat sila gumala dun sa ibang mga bakuran. Dapat ang gagalaan lang nila ay within your range. Doon lang sa lugar mo, doon lang sa lote mo. Dapat merong limit, merong Rangenet, ganyan, or Rangearea sila nagagalaan. So, ibig sabihin, iwas perwisyo sa mga kapitbahay mo. Kasi nga, di ba, usually mga free range na ganito ay backyard gagawin mo kung kaunti lang ang population. Pero may mga free range naman na malaki, kaya dun sila sa farm talagang malayo sa kabihasnan, malayo sa mga kabahayan. So kung kabahayan, nandun ka sa kabahayan at backyard farming ang ginagawa mo, isipin mong maigi kung kaya mo bang mag-alaga ng backyard level, <laughs> na kahit backyard level lang, di ba, na mga manok. Kagaya ng Nativechicken at itong Rhodeislandred, no? Iko-consider mo dapat yung kapitbahay mo. Kasi ikaw mag-aalaga ka lang sa likod bahay, di ba? Kailangan ng mga manok mo ay hindi tatawid dyan sa kabilang mga lote-lote ng mga kapitbahay mo para hindi sila makaperwisyo. Dahil hindi lahat ng kapitbahay mo ay gusto nila na may mga gagala-galang mga hayop sa paligid. At isa pa, kung halimbawa sila ay nagtatanim ng mga gulay, ganyan, kaya gumagawa ng compost para gawing organic na pataba, ano, eh, masisira yung plano nila na magpatubo ng sarili nilang gulay, gumawa ng sarili nilang fertilizer kasi nga kakalaykayin ng mga manok mo. Ganon. Tapos, yung basurahan, kaya kung kahit maayos ang basurahan ng ano mo, ng kapitbahay mo, kung halimbawang nakakalat naman yung mga manok mo, eh, kakalaykayin yan. So, ilang beses na aayusin ng may-ari, di ba, yung basurahan kung ganon, di ba? So, kagaya ng compost, halimbawa, kalalagay-lagay mo pa lang ng gulay na yung mga scrap, <laughs> no? O kaya yung mga kung ano man yung mga balatan, ilalagay mo doon para maging compost, no? Eh, Nandyan na yung isang batalyon. <laughs> Isang batalyon na manok. Magkakalaykay ngayon, maghahanap ng pagkain. Halimbawa, backyard farming ang ginagawa ng mga owner ng mga manok na yon, no? Pero hindi alam magpakain. O nagpapakain man, kulang ang ipinapakain. O kaya magpapakain man, wala sa panahon. Ibig sabihin, hindi on time ang pagpapakain sa mga alaga niya dahil may iba siyang concern. Ganon, may ibang ginagawa, no? So, ibig sabihin, ang mga manok ay magiging scavenger. Ibig sabihin, ang mga manok niya ay magiging parang mga, alam mo yun, yung talagang nangangalaykay talaga. Oo, scavenger tawag doon, yung maghahanap talaga ng pagkain sa mga iba't ibang lugar. At kasama na siyempre doon sa mga kapitbahay nila. At lalampas sila, lalo na kasi sa probinsya, no, usually. Sa probinsya, parang dito sa amin, bihira ang makita mong may bakod na ano, bihira ang makita mong may bakod na solid yung pader. Oo. Kasi dito sa amin kalimitan, no, yung hog wire, yung ano ba tawag doon? Diamond wire, parang gano'n. So, yun yung ano, yun yung bakod dito. O kaya yung mga net, gano'n. Kaya kung putol ang bakod ng ano, ng kapitbahay mo, halimbawa hindi natapos, no? Tapos yung mga manok mo naman nagkalat, papasok ngayon yung mga manok doon sa kabila. So hanggang doon sa ano, sa malapit sa pintuan ng bahay nila mismo, malapit sa pintuan ng kusina, pupunta ang mga yan kasi nga maghahanap ng pagkain. So kung ikaw ay responsible na ano, na nag-aalaga ng mga free range chicken at gumagawa ng backyard poultry farming, dapat meron kang house, meron kang bahay para sa kanila na paglalagyan mo sa kanila. Hindi yung parang ano lang, aakyat sila sa puno o kaya mga maliit lang na siksikan sila doon, ganun, no? Or yung pagkain nila, dapat naman i-provide mo ang pagkain para sa kanila para hindi sila gagala, no? At kung gusto mo na gawin silang free range, maglagay ka ng net. Net. Free, yung Rangenet. O kaya bakuran mo man lang ng kawayan yung ano mo, yung masinsin, no? Para doon lang sila. Doon lang sila sa lugar mo. Yun yung ano, yun yung ibig sabihin ng free range, no? Free range. Free silang gumala, hindi sila naka-confine, kakain sila ng tama, tutuka-tuka sila sa mga lupa, sa damo, sa mga kung ano man meron dyan na pwede nilang kainin, pero dyan sa paligid mo, dyan sa area mo, hindi doon sa area ng ibang tao. Kasi, una, may mga May disadvantage kasi pag ganun, no, di ba? Free range nga, pero magiging perwisyo ang mga manok mo kung gumawa ka nga ng backyard farm mo, backyard poultry farm mo, pero ginawa mo namang free range yung mga manok mo dahil free range type nga ang mga yan, Nativechicken o kaya RIR, pero ikinalat mo naman. Alam nyo, yung 20 heads o kaya 10 heads na sabay-sabay na na nandyan sa paligid ng isang <laughs> isang kabahayan, no? Nagsisearch yan. <laughs> Alam niyo yon? 10 manok lang na makikita mo na malalaki, magagala-gala dyan sa hindi naman nila area. Ano yan, masakit sa mata, 'di ba? Kaya dapat yung ikaw, kung ikaw ay poultry farmer, backyard poultry farmer, yun ang gawin mo. Free range, hayaan mong maggala yung mga manok mo. Pero pakainin mo sila ng tama, pakainin mo sila sa oras, lagyan mo sila ng limit na area na pupuntahan sa pamamagitan ng paglalagay mo ng Rangenet o kaya bakod na kahit low cost lang na bakod, di ba? Kawayan o kaya kung slab, slab, ganun, kung ano man meron ka na pwede mong ibakod para hindi sila gumala patawid doon sa kabilang bahay. Yun ang ibig sabihin ng free range chicken. Gagala sila, pero may bahay sila, may limit yung area na gagalaan nila, dyan lang sa area mo. Sana nagkaroon kayo ng konting kaalaman dito sa videong ito. At sana kung ikaw ay hindi pa nakakapagpatayo or hindi ka pa nakakapag-umpisa ng backyard poultry farm mo at balak mong mag-backyard poultry farming ng Rhodeislandred o kaya Nativechicken o kaya kahit na anong breed dyan na free range type chicken, ay gawan mo muna ng bahay. Di ba? Gawan mo muna ng bahay. Bumili ka ng Rangenet. Tingnan mo dyan sa area mo kung hanggang saan lang sila pwedeng gumala. Para, una, hindi sila magkasakit kung gagala-gala lang sila dyan sa paligid ng iba. At sila ay makakakain ng tama, sapat dyan sa'yo. Na hindi sila maghahanap ng kahit na saan, basurahan, kung ano na, kung saan sila pwedeng makakuha ng iba't ibang sakit. At kung biglang umulan, di ba? Umaraw, biglang uulan, makakakuha sila ng sakit. And kung, isa pa, no? Ito, kung Halimbawa, may kapitbahay ka na naperwisyo talaga doon sa mga manok mo, baka di ba, hindi mo maiwasan yung disgrasya, di ba? Babatuhin yan o kaya papalsiitan, <laughs> alam niyo yung titiradurin. O, kasi may mga ganon, di ba? Titiradurin o kaya mamaya makita mo na lang, ano na lang, titigok-tigok na lang yung manok mo kasi nilagyan ng ano, ng yung pagkain ng, <laughs> alam mo yon, yung may toxin, ganon. So, yun yung dapat mong iwasan. I-consider mo yung mararamdaman ng mga kapitbahay mo kung ikaw ay mag-aalaga. At hindi lang yun, no? Kailangan malinis ang paligid ng poultry farm mo para walang amoy, para walang reklamo, di ba? Araw-araw dapat maglinis ka. Backyard lang naman, di ba? So, kayang-kaya mo yan. So, bago ka pumunta dun sa trabaho mo or bago ka gumawa ng ibang trabaho, kung halimbawa meron kang ginagawang iba, linisan mo muna yung paligid at loob ng bahay ng manok mo. Ganon. Kasi siyempre, di ba, iipot sila pagkagabi. Na matutulog sila pag ikukulong mo. O, pero na lang yung iipot sila dun sa Rangearea nila, eh di wala kang magagawa dun kasi nga hindi mo naman hahanapin na isa-isa yung <laughs> ano, yung ipot ng manok na parang holen. <laughs> Di ba? At <laughs> gagawing pamato. <laughs> O, di ba? Pinapatawa ko lang kayo, pero yun ang totoo. So sana nagsilbing ano to, reminder doon sa mga gustong mag-umpisa ng backyard poultry farm or kaya yung nakapag-umpisa na na hinahayaan lang yung mga manok na nakagala kung saan-saan, eh di ngayon alam nyo na, no, na para makaiwas sa sakit ang mga manok mo, para hindi ka makaperwisyo sa kapitbahay mo, ganun ang gawin mo. May bahay sila, may Rangenet sila, may limited lang yung Rangearea nila dahil limited lang yung area mo. Kung halimbawa, no, ganun, pakainin ng tama sa tamang oras. So hanggang dito na lang at sana kung bago ka dito sa channel ko, ugaliin mong bisitahin at kung magustuhan mo itong video, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga sharer, salamat sa mga laging nagla-like at bumibisita sa channel ko na kahit na alam kong konti lang yung mga returning, <laughs> mas marami yung mga bago at mas gusto nila yung mga old videos ko. Sana papansin din yung mga bagong videos ko. At salamat, salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.